Bago po natin simulan ang bidyong ito ay nais ko po kayong batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At shoutout po sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking munting channel. Salamat po. Sa video natin ngayong ay pag-usapan po natin ang patungkol sa live ng isang member ng Team Kalingap na kung saan na nabanggit doon ni Kuya Jomar na sobrang namimiss niya na daw ang ating idolong si Carla. At dahil sa sobrang pagkamiss niya sa dalaga ay dinaan na lamang ito sa kanta na kung saan kinilig pati ang kanyang mga kasama at mga nanunood ng kanilang live. Kitang-kita naman talaga sa mukha ni Kuya Jomar na totoo talaga ang kanyang pagkamiss kay Carla. Kaya pati mga kasama niya ay napatili sa kanyang boses. At pagkatapos nila kumanta sabay banggit ng katagang Carla, I miss you. Grabe talaga ang pagkahulog ng loob ni Kuya Jomar sa ating idolong si Carla, kaya kahit na nasa live po siya ay hindi na siya nahihiya na magbanggit ng mga ganun salita. Kaya Kuya Jomar, ipagpatuloy mo lang na mahalin si Carla, tiyak may magandang patutunguhan kayong dalawa kasi alam naman natin na marami ang sumusuporta sa inyong tambalan at marami rin ang nagmamahal sa inyo hindi lang sa Pilipinas kundi pati na sa ibang bansa kagaya ng ating mga overseas Filipino worker na grabe ang suporta at pagmamahal sa inyong dalawa at sa buong Team Kalingap. O mga Kalingap, ano masasabi nyo sa video natin ngayong? Comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod na video. Please don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.